Hello guys! Magandang araw! So ngayon nga pala yung follow-up check-up ni Mama, kaya naman bumaba kami sa bayan upang sunduin siya. Upang sa ganon ay maiuwi na namin dito sa baryo si Mama at dito na siya magpagaling. Ayan guys, so tapos na daw ang follow-up check-up ni Mama, kaya naman ay pinuntahan na namin siya dito sa kanilang tinuluyan. So, pasok na tayo. Ay, nakapasok na pala ako. <laughs> Charot. Ayan, so makipagkwentuhan nga muna tayo kay Mama.
<laughs> Manamot tako mo. Na? <laughs> Hi Amboy. <laughs> Nilugan ka na kulong-kulong. Kulong-kulong pagluganan tayo. Maikutim di dua nga imam? Maikutim hito eh? Haan? Pati aji maysa nga sakam? Atoy lang garud ti madi? Napigsa may pundongol mo mo.
<laughs>
Ki, basit lang met kano kot mangmangig mo. Ibig sabihin, nagsubli di panagdingig mo. Bangad. <laughs> Iya da ka met kano ki Daddy Diwag. <laughs> Hindi da ka kano aw-awiron. <laughs>
After an hour.
Ayan guys, so binuhat na nga ni Kuya si Mama para isakay sa aming magarang kotse. At dahil mainit nga pala ang panahon, ay nagpalipas muna kami ng oras bago kami umuwi. So akalain ninyo guys, ang bigat ni Mama pero nabuhat ni Kuya oh. So inayusan muna ni Ate si Mama at pinainom naman ng tubig ni Kuya si Mama. Wow, ang sarap palang sumakay sa kotse. Presko ng hangin. Opak! Si Bunso oh. Sayang ang skincare, kaya naman todo payong si Bunso sa amin oh. Charot. Open lang kasi itong kotse namin kaya syempre mainit. Mahaba-habang biyahe ito guys. So hanggang dito muna ating video. Bye!
I thank you, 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 everyone else.